Sa ilalim ng katahimikan ng gabi, may mga lihim na hindi sinasabi. Mga kwentong matagal nang nakabaon sa lupa at tinatakpan ng takot ng mga tao. Pero kahit gaano mo iwasan, minsan, ang hiwaga at kababalaghan ay kusang kumakatok sa pinto ng iyong buhay. At kapag sumagot ka, wala nang balikan. Hindi lahat ng anino ay sa'yo galing. Sa katahimikan ng gabi, may ibang humihinga. Isang hakbang pa at hindi ka na makakabalik. Mula sa dilim, may bumulong ng iyong pangalan. Ang hiwaga minsan, mas nakakatakot kaysa sa katotohanan.
Nakaranas ka na ba ng sleep paralysis? Mga kaibigan, ang sleep paralysis ay isa sa pinakanakakatakot na pangyayari na nararanasan ng isang tao habang natutulog. Ito yung pakiramdam na alam mong natutulog ang iyong katawan, pero yung kaluluwa mo ay parang gising. Kapag nararanasan mo ito, ay nagsisimula kang magpanik dahil nagtataka ka kung bakit hindi ka makasigaw, makagalaw o makabangon kahit na anong pilit mong gawin. May mga pagkakataon pa nga kung saan nakikita mong humihiwalay na ang iyong kaluluwa mula sa iyong katawan. Noong unang panahon, ang paliwanag nila dito ay kaya raw natin ito nararanasan ay dahil sa pwesto ng ating pagtulog. Madalas daw maranasan ng isang tao ang sleep paralysis kapag siya ay natutulog ng nakadiretso habang nakaharap sa kisame. Kapag ganito raw ang posisyon mo sa pagtulog, ay uupuan ka sa iyong dibdib ng isang demonyo na kung tawagin ay batibat. Ito raw ang dahilan kung bakit nahihirapan kang gumalaw o bumangon kahit na anong pilit mo sa iyong katawan. Kapag nangyayari ito ay hindi lang daw isa kundi dalawa o higit pang masasamang espiritu at mga demonyo ang present sa iyong kwarto sa mga oras na yun. Kaya naman ang ginagawa ng iba upang maiwasan ito ay humihiga na lang sila ng nakatagilid at nagdadasal bago matulog. Kung titignan naman natin ang scientific perspective patungkol dito, sinasabing nararanasan ng isang tao ang sleep paralysis kapag masyadong mahimbing ang kanyang tulog. Kapag mahimbing ang tulog ay nagkakaroon tayo ng tinatawag na R E M o Rapid Eye Movement na dahilan upang tayo ay managinip. Kapag tayo ay nananaginip, ay pinipigilan ng ating utak na gumalaw ang ating katawan, kaya lang minsan ay bigla-bigla na lang nagigising ang ating diwa habang natutulog pa ang ating katawan na dahilan upang makaranas tayo ng sleep paralysis.
Pakatandaan mga kaibigan na ang aking mga binanggit ay wala pang konkretong ebidensya na magpapatunay kung bakit nga ba natin nararanasan ang pangyayaring ito. Hanggang ngayon ay mistulang palaisipan pa rin sa atin ang bagay na to na mahirap pigilan at hindi natin alam kung kailan dadating. Ikaw kaibigan, nakaranas ka na ba ng sleep paralysis? I-comment mo sa baba ang iyong karanasan at magkakasama natin itong pag-usapan.